Emigdio Aparece Jr. o mas kilala sa bansag na Mediong, ang isa sa mga kinatatakutang notoryus na kriminal at birador sa Buenavista, Bohol. Sa edad na 23 ay siya lang naman ang malapitang nagtumba sa alkalde ng Bohol noong taong 2018 na si Mayor Ronald Lowel Tirol.
Nasa loob ng pag-aari niyang sabungan si Buenavista Bohol Mayor Ronald Tirol nang pagbabarilin siya ng mga di pa kilalang salarin. Ayon sa mga pulis, wala ang mga bodyguard ng alkalde nang dumating ang tatlong salaring naka-jacket. Agad umanong tumakas sa mga gunman sakay ng motorsiklo. Nadala pa sa ospital si Mayor Tirol pero di rin siya nakaligtas dahil sa tama ng bala sa kanyang ulo.
Dalawang tama ng baril sa mukha at ulo ang tumapos sa buhay ng alkalde at ito ay mga balang galing sa baril ni Mediong. Bukod pa dito ay nauna nang naitumba ng batang hitman ang dalawang barangay officials ng barangay Puting Bato noong taong 2016 at 2017. Sila lang naman ang kabilang sa mahabang listahan ng mga taong naitumba niya at ng kanyang grupo. Tinatayang 15 katao ang itinumba at bawat isa nito ay madali niyang nalusutan. Isa sa mga ito ay walang pag-aalinlangang itinumba niya sa edad niya lamang na 14. Sa pamamayagpag niya mula taong 2016 hanggang 2018 ang naglagay sa kanya bilang public enemy number 1 ng Bohol sa murang edad na 20 hanggang 22 anyos.
Natukoy na ang pagkakakilanlan sa suspect na pumatay kay Buenavista Bohol Mayor Ronald Tirol. Ayon sa PNP, ang suspect din ang nagtangka sa buhay ng alkalde noong pang 2014.
Sa kabilang banda, ang pagkauhaw niya sa pagpaslang bilang hitman na tila ba ay wala siyang nararamdamang awa sa kanyang puso ay nag-ugat noong siya ay 13 taong gulang pa lamang nang masaksihan niya ang aktwal na pagtumba ng isang gunman sa kanyang ama. Ito na marahil ang maituturing na pinakamadilim na bahagi ng kanyang buhay. Pinangako niya sa kanyang ama na pagbabayarin niya ng mahal ang taong may kinalaman sa walang awang pagtumba sa kanyang ama. Halina't ating balikan ang masalimuot at magulong buhay ng isang batang hitman sa katauhan ni Emigdio Aparece Jr. aka Mediong sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng istorya.
Si Emigdio Aparece Jr. o mas kilala sa kanyang alias na Mediong ay 23 taong gulang at tubong Mindanao ang angkan na kanyang kinabibilangan na kilala na lahi ng mga matatapang at pinamumugaran ng mga kapatid nating Muslim. Dahil na rin sa kultura at kaguluhang kinalakhan niya ay gayon na lamang ang pangamba ng mga magulang ni Mediong na baka matulad siya sa kanyang mga kamag-anak na umanib sa mga rebelde at naging bandido. Dahil dito, nagpasya silang lumayo sa mga ito at nagtungo sa Puting Bato, Buenavista, Bohol. Hindi naging madali ang buhay nila roon, kaya naman sa murang edad ni Mediong, natuto na agad itong magbatak ng buto. At habang siya ay nag-aaral sa eskwelahan sa elementarya, isinasabay niya ang pagsa-sideline ng kahit anong trabaho. Dahil sa kasipagan niya, may mga tao na humahanga sa kanya, kabilang na ang kanyang amo na pinatatrabahuhan. Sinasabi na naging maayos din ang pakikisama ng kanyang amo nito at inalok pa siya ng tulong upang makapag-aral ng kolehiyo kung sakali mang pananatilihin niya ang pagiging mabuti niyang mag-aaral at kung paghuhusayan pa niya ito. Ngunit sa kabila ng mga biyaya niyang natatamo, kahit paman naging mahirap ang pamumuhay nila, nagbago ito dahil noong tumuntong siya sa edad na 13, habang kasama niyang naglalakad ang kanyang ama, biglang may isang tao ang nagpaputok ng baril sa kanyang ama at agaran nitong kinamatay, dahilan kung bakit nakaramdam siya ng abot langit na puot at galit sa mundo. Simula nang maganap ang nasabing insidente, bigla na lamang nagising ang natutulog na halimaw sa kanyang kalooban at sistema. Ang halimaw na ito ay uhaw, gutom at sabik na sabik na kumawala sa hawla. Simula rito, nabalutan na ng dilim ang mundo niya at ang tanging nasa isip at sistema nito ay mapaghiganti at pagbayarin ang taong nasa likod sa pagkakatumba ng kanyang ama. Bumalik siya sa Mindanao upang humingi ng tulong sa kanyang mga kamag-anak na mga rebelde. Nagsimula siyang magsanay kabilang na ang paghawak ng baril at natuto na rin siyang kumitil ng buhay. Sa edad na 14 ay nagsimula na siyang magtumba ng tao bilang hitman. At nang maging 16 na taong gulang na siya, naging mas handa siyang tugisin at pagbayarin ang mga taong may kinalaman sa pagkawala ng kanyang ama. Nagdesisyon siyang bumalik sa Buenavista, Bohol upang isagawa ang kanyang planong maghiganti. Ngunit napanghinaan siya ng loob nang mapag-alaman niya na wala na ang taong paghihigantihan niya. Ngunit nalaman niya na magkakaalyado ang mga taong nagtumba sa tirador na pumaslang sa kanyang ama.
at ang taong mismong nagtumba rito na isa pang tirador na nagngangalang Elmer Melencio o kilala sa tawag na Eti. Nakilala ni Mediong si Eti at naging magkaibigan sila. Kasama si Eti ay bumuo sila ng maliit na grupo at si Mediong ang naging leader ng mga ito. Doon ay pinlano nila kung sino ang kanilang itutumba at kung paano nila isasagawa ang kanilang mga plano. Gumawa sila ng kabilaang mga ingay bilang panimula. Taong 2016 hanggang taong 2018, malalang takot ang naranasan ng mga residente sa Buenavista, Bohol dahil sa sunod-sunod na kaso ng pagtumba na gawa ng grupo ni Mediong. Hindi rin nila pinalampas ang kapitan ng kanilang lugar na si Antonio Leones Sr. kung saan itinumba ito noong ika-2 ng Setyembre taong 2016. Naging biktima rin nila ang ilang mga magsasaka, guro at mga driver ng habal-habal mula sa iba't ibang barangay ng lalawigan ng Bohol. Ika-23 ng Marso taong 2017, mag-isang hinarap ni Mediong ang kagawad ng Barangay Puting Bato na si Benedicto at isang lalaking seaman na kinilala sa pangalang Cielo. Ayon sa salaysay, mag-isa umano niyang nilooban at niratrat ang nasabing mga individual habang magkasama ito at nag-uusap sa bahay ng seaman. Nagtamo ng bala ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan ang mga biktima dahilan ng kanilang pagkakasawi. Ayon kay Senior Inspector Benny Tamboboy, gamit ang motibo ng krimen matapos malaman ni Mediong na isa si Benedicto sa mga opisyal na naatasan na hanapin at dakpin siya. Makalipas lamang ang isang taon, muling naging maingay ang pangalan niya sa naganap na disco party. Bagaman bantay sarado ang lugar, hindi ito naging balakid para sa kanya dahil may dala-dala siyang init ng paghihiganti at meron siyang mga plano. Nang magbukas ang pinto, agad siyang nagpaputok ng baril, dahilan kung bakit natumba si SPO1 Alejandro Estorio na isa sa may pinakamataas na posisyon sa Buenavista noon. Agad na rumesponde ang mga alagad ng batas, ngunit nahirapan silang hanapin ang salarin dahil ng mga sandaling iyon ay maraming tao ang nagkakagulo at nagtatakbuhan dahil sa takot. Ayon sa isinagawang investigasyon, si Dante ang una nilang suspetsa sa pagtumba sa nasabing pulis. Tinutukan umano ng baril ni Mediong si Alejandro. Sa kabilang banda, nagbago ang naratibong ito at nakumpirma na si Mediong nga ang sospek sa insidente at nagpanggap umano itong babae upang makalapit sa pulis. Nang magtagumpay na naisagawa ni Mediong ang plano, agad siyang tumakas at sumabay sa mga taong nagkakagulo at Daling nagtatakbuhan palabas. Samantala, ang kasama naman niya noon na si Dante ay nakatakas at nagtungo sa Cebu. Ngunit nahuli rin siya roon ng mga pulis dala ang warrant of arrest sa dati nitong kaso ng pagnanakaw. Plinano rin nito ang manlaban kaya naman inunahan na siya ng mga kapulisan dahilan kung bakit agad siyang naitumba ng mga pulis. Ika-24 ng Abril taong 2018, muling umatake si Mediong kung saan hindi nito nirespeto ang opisyal na si Escabas sa barangay Baluarte, Buenavista, Bohol. Ayon sa investigasyon, nilooban nito si Mediong kasama ang isa pang individual na kinilalang si Edwin. Nang araw na iyon, mag-isang nanonood sa bahay ang anak na babae ni Escabas at napansin nito na nag-iingay ang mga manok sa bakuran nila kaya naman lumabas siya. Nang lumabas siya, nagulantang ang dalaga dahil tumambad sa kanya si Mediong at ito'y pinadapa at tinanong kung nasaan si Escabas. Tinanong din ng mga ito ang kinaroroonan ng armas ng kanyang ama at agad itong ninakaw ng grupo ni Mediong. Ayon sa hepe ng Buenavista, maaaring higit pa sa pagnanakaw ang plano ng grupo ni Mediong dahil nakatanggap umano ng death threat ang kapitan. Ika-27 ng Mayo taong 2018, muling gumawa ng ingay ang grupo ni Mediong at isang alkalde naman ang kanilang kinalaban. Tanghaling tapat noon na magtungo sila sa sabungan kung nasaan ang alkalde at nilooban nila ang sabungan. Tinamaan sa magkabilang mata ang alkalde at nagtamo rin ito ng tama sa panga. Matapos ito, matagumpay na nakatakas ang grupo ni Mediong. Ayon sa investigasyon, noon pa man ay tinangka ng paslangin ng kasama ni Mediong na si Elmer ang alkalde, ngunit hindi ito nagtagumpay, kaya naman binalikan niya ito. Dahil sa bagsik ng taglay ni Mediong, pinatungan siya sa ulo ng mga otoridad ng 200,000 piso sa kung sino man ang makapagbibigay ng impormasyon sa kinaroroonan nito at kung sino man ang makahuhuli rito. Bagaman naging mahirap para sa mga otoridad ang tugisin si Mediong, noong ika-6 ng Hunyo taong 2018, may mga tao ang naghatid ng impormasyon sa lugar kung nasaan si Mediong sa may Barangay Concepcion. Kaya naman agad na umaksyon ang mga otoridad. Tinungo nila ang lugar kung saan nagtatago ang suspect at nang marating nila ang lugar, nakita nila ang isang bahay kubo na nasa gitna ng bundok. Doon ay napaligiran si Mediong at doon ay sinabing susuko na siya. Ngunit nang aarestuhin na siya, mga putok ng kalibre 45 ang ginawa ni Mediong at nanlaban pa ito. Kaya naman gumanti ang mga pulis upang protektahan ang kanilang mga sarili. Dahil dito, agad na binawian ng buhay si Mediong at laking pasasalamat ng mga otoridad dahil wala sa mga kasamahan nila ang nasaktan sa nangyaring insidente.
Tama ng mga baril sa iba't ibang parte ng katawan ang natamo ni Mediong. Nakuha rin ang armas na ginamit nito na kalibre 45 at natuklasan din nila ang isang granada at medalyon na kwintas na may imahe ni Saint Benedict na pinaniniwala ang ginamit ni Mediong bilang kanyang anting-anting. Ayon kay Police Superintendent Gaylord Tamayo ay 4 na beses nang nakatakas sa pagkakaaresto si Mediong at hinala nila na ang hideout na kung saan siya natugis ng pulis ay dati na niyang ginagawang taguan para magpalamig. Sa pagkakapaslang kay Mediong ay kahit paano ay nabawasan ang mga kriminalidad at patayan sa Bohol, partikular sa Buenavista. So ngayon, alam mo na ha.